Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ng mga Diyos, salamat kay sa grasya nga imong gihatag kanamo, sa grasya sa kinabuhi.
Usa kini kadako kayong pasipala.
Kuan, Ginoo, sa imong paghatag kanamo sa mga grasya nga alang kanamo nining adlaw karon. Salamat kayo, protektahin taon ng mga magtan-aw nining akong video nga tagai sila grasya nga alang kanila sa tibuok nilang pamilya. Panalipdi sila, Ginoo, sa mga kadaot ug mga disgrasya. Labi na sa mga pagsulay nga iya sa kaaway, Ginoo. Maluoy ka, tabangin taon ang mga tao nga naga hago para sa imong Santa Iglesia. Tabangi ang tanang mga CFD, si Plamog, ang tanan nga mga nagapanalipod kani sa imong simbahan, Ginoo. Ning tanan namong gipangayo pasalamatan sa ngalan ni Jesus karon Bulgari ban kanimo uban sa Espiritu Santo, Dios Santo sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. <clears throat> Mga igsoon, aduna na sad kita tubagon karon. Dugay-dugay gyud ko, mga kaigsuonan, no, nga naka balik tungod sa kabisi. Gyud kaayo, mga igsoon, labi na nagpadangat ang among charter day og pista. Human naman, munang balik na punta. Ay, busy kayo ang tanang nga mga kalihukan namo dinhi sa barangay. Isip barangay official, nagatrabaho punta sa insakto aron di ta masawayan sa atong Ginoo. <laughs> Muna nga karon ako nakabalik, mga igsuonan, busa kining atong tubagon karon ato ning paminawon karong taud-taod. Apan mangmusta sa ko diya, mga kaigsuonan, sa akong mga kauban diya ni Stalwart, ni Rosby Bayotas, ni Brad Paul Alima, ni Brad kuan kini ang RG Sino, o sa akong mga kauban usab ni kuan Sirwin og Limuel Tumbaga, ingon mo usab ni kuan, mga kaigsuonan, sa ako pong mga ni Bert Salazar, ni Oscar Lido og ni Brad Delmar Gumanet. Mayong adlaw sa tanan ug sa tanan nga pong mga kauban, no, sila ni Brad Kumkum, sila ni Brad Eric Gibabataw, si Brad kuan kining Ruel Silyakay ug sa mga Silyakay pamilya diha sa Balason. O kanang atong mga kaigsuonan diha, mayong adlaw niyo tanan diha, mga igsoon, ug sa Malinaw ug sa nang dapit dinhi sa kuan, no, Luzon, Visayas, Mindanao, asa maabot atong mga kuan, mga kaigsuonan. Mayo ding adlaw kaninyong tanan, mayong adlaw sa diay diha sa atong mga igsoon, no, sila ni Sir Edgar Palkulan, si Madam Marites Hiromo, si Madam Merlihani Arulia og si Journey.
Maayong adlaw kaninyo, mga kaigsuonan, o manghinaot ko nga naa kaninyo ang panalangin o gugma sa Dios. Atong tubagon karon ay ang ato dayong mga kaparian, mga igsuon, si Father Steve Bulario. Mayong buntag, Father, mayong sang buntag diha ni Father Juliano Retikis, ang atong spiritual director sa si Big C Plam sa Diocese. O mayo sa diyang adlaw diha sa kuan, kini ang pari nato diha sa si Father Bug Rosauro diha sa kuan Balason, og ni Father Rene Sol Valdivilla diha sa Medina, og si Father Kakarts dinis Magsaysay. May dayang adlaw sab sa atong Halangdong Mayor, no, nga nagatан-aw nato sa ato pong kuan, nagasuporta, og sa atong Vice Mayor og ni Brad ni Kagawad kuan kini ang John Mendoza, mga kaigsuonan, nga nagtan-aw po diay sila sa atong live, sa atong mga Facebook og sa ato ang YouTube. Ayon nyo kalimti ang Philans57CFD na diha mo na atong YouTube channel, mga kaigsuonan, o i-share ka na ninyo, mga igsoon, aron makatabang sa atong mga kalihukan diha sa simbahan, no? Kanang maong channel gigamit nato na, mga igsoon, para pod sa pagtabang sa mga nanginhanglan. Busa ato nang i-share, mga kaigsuonan, ang Philans57CFD kay mao nay nakapabuhi, mga kaigsuonan, sa kalihukan pod sa ato ang mga kaigsuonan, no? Okay, mga igsoon, atong paminawon ni si Mr. Alvin Sanchez. <laughs> Mao man ni kanunay ato sa ning unahon kay grabe kay iyang panamastamas ni Mama Mary ug pagpakaminos ni Ginoong Hesus, no? Aniya, mga igsoon, ato ning lantawon mo lagi na di man ko kamao diha nga magkuan, ato ning tunol-tunol. <laughs> Tunol-tunol ta niya, mga kaigsuonan, ang iyahang gihatag kanato nga kuan kini ang kadyot mga kaigsuonan kay atong wifi mo'y nagdaot, no? Nagdaot-daot atong wifi. Basin og kaluy-an tas Ginoo nga mo kuan gyud ang atong kuan. Lisod kayo, mga kaigsuonan, no, akong kahimtang tungod kay aniya man gyud ta sa kini ang gitawag nato nga layo-layo pod sa kuan, pero ato ning ipadungog, mga kaigsuonan. Yan na, mga igsoon.
Anyos. Nga kinsa gid ang iyang gihatagan og importante nga pagkinabuhi samtang siya nagtudlo sa mga tao didto sa balay sa iyang amahan. Gani kini nga video ato makita, usa na siya nga reference nga ato makita nga si Ginoong Hesus nanudlo gid siya didto sa balay sa iyang amahan. Gani kini nga sugilanon mabasa na diha sa Balaang Kasulatan nga si Maria wala gyud hatagi og importante nga ipaila niya sa mga tao nga mao ni akong inahan, o ipaila sa mga tao nga Birhen Maria ni, o ipaila sa mga tao nga rayna sa langit ni. Wala ta ana, wala tay mabasa ana sa kaagi ni Ginoong Hesus sa diha nga gipangita siya ni Maria. Gani si Maria wala nakasabot sa gibuhat ni Ginoong Hesus, pero si Ginoong Hesus nakasabot siya kay gusto sa Ginoo nga maang tanan tao mahibalo sa maayong balita. So wala niya hatagi og importansya si Maria. Niya atong basahon ang Biblia. Lucas Kapitulo 2 bersikulo 41 hangtod sa 50 ang pulong sa Dios. Matag tuig moadto ang mga ginikanan ni Hesus sa Jerusalem aron sa pagsaulog sa pista sa paglabay sa anghel. Sa dihang 12 na katuig si Hesus, nanambong sila sumala sa ilang nabatasan. Pagkahuman sa pista, namauli sila, apan si Hesus nagpabilin sa Jerusalem. Wala kini mamatikdi sa iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nakakuyog si Hesus sa ilang mga kauban nga namauli usab. Human sa usa ka adlaw paglakaw, ilang gipangita si Hesus didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Ug ilang nahibaluan nga wala diay siya makauban kanila. Busa namalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, ilang nakita si Hesus didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo sa kasuguan. Naminaw siya og nangutana kanila. Ang tanan nga nakadungog kaniya natingala gayud sa iyahang kaalam ug sa iyahang mga tubag. Pagkakita sa iyahang mga ginikanan kaniya, natingala sila. Miingon ang iyahang inahan, "Anak, nganong gihimo mo man kini kanamo? Nabalaka gayud kami kung asa ka na." Mitubag si Jesus kanila, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti. Oh, nindot kaayo basahon ang Biblia. Musulti gyud sa kamatuoran nga wala gyud gipaila-ila ni Ginoong Hesus si Maria nga iyahang inahan, ug wala gyud siya nisampit nga Mama Mary, ug wala pud niya gipaila sa mga tawo nga rayna sa langit. Ug kini nga pagtulon-an diha nabuking ang Simbahang Katoliko kay nagtudlo sila sa
<laughs> Mao kini, mga kaigsuonan, ang iyang panamastamas ni Mama Mary og ni Ginoong Hesus, nga si Mama Mary wala tagag importansya ni Ginoong Hesus og si Mama Mary wala tawgag mama ni Ginoong Hesus.
Iyang gihimo nga si Ginoong Hesus walay batasan o iya sang gihimo nga si Mama Mary walay bili ni Ginoong Kristo. Timailhan kini, mga kaigsuonan, sa pagkakulang sa pagtuon ni Alvin Sanchez. Oh. Muna siya, mga kaigsuonan, gabasa-basa, mura ra ba nag-ana na si Alvin Sanchez. Kada niya video, mga igsuon, ang iyahang headset nga ibutang sa ulo, iya nang gikulintas. O ngano man, tungod kay gaba-gaba tingali po niya sa iyang ginikanan. Nga wa tingali ni siya mag ila o magtahod sa iyang ginikanan. Iya mangawaton si Kristo sa iyahang kinaiya, no? Muna nang iyang gibuhat, mga igsoon, nagpakita sa iyang kinaiya nga walay pagtahod sa iyang ginikanan. Kay iya mang iawat si Ginoong Kristo, wa kuno tagay importansya si Mama Mary ni Ginoong Hesus, sama nga wa kuno magtawag si Jesus ni Mama Mary og mama. Sama nga way batasan si Ginoong Kristo, mga kaigsuonan. Ug mao ba na gitudlo sa Biblia? Wa man gud siya basa-basa. <laughs> Muna'y nakadaot sa walay basa. Aniya, mga kaigsuonan, sa Biblia, Biblia ni atong basahon kung tinuod ba nga si Ginoong Hesus wala mag tahod o maghatag og dako kayong pagtagad ni Mama Mary. Ato ning tan-awon, mga kaigsuonan, no? Kay lisod kay ning magbasa lang nga walay tuon-tuon nya. Pakaron ingnon ba nga kuan kini ang nagtuon kunuhay siya. Apan kinahanglan gyud magpalawom ka, Alvin Sanchez. Og tun-i kining akong gipangbasa dinhi sa Biblia. Aniya sa Biblia, mga kaigsuonan, sa Juan Kapitulo 2 bersikulo 3 paingon sa 4, muni ang nakasulat: "Og sa nakulang na ang bino, ang mama aamahan ang inahan ni Hesus mingon ganiya, 'Wala na sila'y bino.' Og si Jesus mingon, 'Unsay akong mabuhat alang kanimo, babae?'" Dinhi gigamit pag-ingon ni Mama Mary nga wa na sila'y bino, ningon dayon si Ginoong Hesus, "Unsa may mabuhat nako nimo, babae?" Wala kini magpasabot nga nag-ingon siya babae nga kining babae walay tahod. Tungod kay niya sa Biblia, mga kaigsunan, gihapon ning akong basahon karon. Sa Juan 2 versikulo 4 gihapon, nagingon dinhi, Jesus answer their woman. Woman, a respectful form of address in the culture. Sa ila din kultura, kining woman, kultura nila ni Ginoong Hesus, mao kini ang dako nga pagtahod, Alvin Sanchez.
Nga si Ginoong Hesukristo nagtahod ay dili tinuod nang ingon nimo way tahod. Walay <laughs> pagtagad, walay tahod. Nagtahod ay sa pag-ingon nag woman. No? Pag-ingon nag woman, nagtahod ay si Ginoong Hesukristo. Ug kanang woman, dako di na nga pagtahod sa kultura sa mga Hudyo. Wa man ko kay tuon-tuon. Biblia ba ni akong gipangbasa oh? Oh, pangbasa nako. Niapod gyapon sa Biblia nga laing Biblia. Ikaw na mangita aning unsa ning mga Biblia ha. Kay nagtuon man ka ka. Ah. Niya sa 2:4 gyapon, mga kaigsuonan. Ningon siya nga si Ginoong Kristo wala magsangpit kuno ni Mama Mary nga mama. Tanawa unsa na ka balasubas nga pagtuo, pagtulunan nga si Ginoong Kristo gihimo ni Alvin Sanchez nga walay batasan. Pag ingon niya woman kato day nagpasabot sa taas kayo nga pagtahod niya. Wala ba'y mabasa nga si Mama Mary gitawag ni Ginoong Hesus og mama niya oy? Niya sa Biblia, mga igsoon. Litra por litra kini, mga kaigsuonan, 2 versikulo 3 paingon sa 4 sa Juan, nagingon dinhi, "Nang naubos ang alak, sinabi na ng nanay ni Jesus sa kanya, 'Wala na silang alak.' Nanay," sa tubag ni Ginoong Kristo, "Nanay, hindi pa ngayon ang time ko. Hayaan niyo na lang po ako sa gagawin ko." Sagot ni Jesus. Nga nagngayo si Mama Mary nga nag-ingon siya, wa na ra sila bino. Unsa ingon ni Ginoong Hesus? Nanay, naas Biblia in taon Sanchez, nagnanay. Pati lang nimo pagkasurambawa ng imong ingnon nga si Ginoong Kristo walay tahod ni Mama Mary. Niya sa Biblia oh. Nag-ingon siya nga nanay. Nanay, nangayo day siya og tabang, no? Ngadto siyang nanay. Ingon dinhi, "Nanay, hindi pa ngayon ang time ko. Hayaan mo na lang po ako sa gagawin ko. Sagdi lang ko sa akong buhaton." Unya, si Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan, mutabang ba? Mutabang ba sa hangyo ni Mama Mary kung maghangyo siya o gi tahod ba gyud si Ginoong Kristo ni Mama Mary? Nagtahod ba si Ginoong Kristo ni Mama Mary? Niya, mga igsoon, sa Biblia nga hubad, gihubad ni sa Seventh-day Adventist, ang Clear Word Bible.
Niya, mga igsoon, kung nagpasabot kini nga wa kabasa dinhi si Alvin Sanchez o gituyo ba ka nila dili pagbasa tungod kay kini nga Biblia nagsulti man sa pagkabuutan ni Ginoong Kristo ngadto sa iyang inahan. Matud pang Alvin Sanchez, wa kuno maingon og mama, wa magtahod og inahan. Usa ka na kadakong sayop kay niya ilang Biblia nga gihubad Clear Word ila kini, mga igsoon, sa Seventh Day Adventist. Timaan na nga walay tuon-tuon dahil ni si Alvin Sanchez o gituyo na nila nga dili sila mobasa aron pagpakita sa ilang yawan-on nga tinguha, mga kaigsuonan. Ngano man, unsa may nasulat dahil dinhi sa Clear Word, mga igsuon, sa Juan 2 versikulo 3 paingon sa 4? Nag-ingon dinhi, mga igsoon, "While he was at the wedding, the family ran out of fresh wine. His mother, Mary, came to him and said, 'Jesus, there are all out of drink. Can you do something to help?'" Unsa? Inyong Biblia nangingon dinhi nga si Mama Mary ni duol ni Ginoong Kristo kay naghutdan sila bino ning siya nga makahimo ka ba pagtabang kanila? Can do you sa to, kung balikon sa 3, mga igsoon, pagbasa ha? When he was at the wedding, the family ran out of fresh wine. His mother Mary come to him and said, 'Jesus, they're all out of drink. Can you do something to help?" Makahimo ka ba sa pagtabang kanila? Nagdumili ba si Ginoong Kristo? Parehas ba nimong way batasan? Wala ba magtahod si Ginoong Kristo? Parehas nimong way tahod sa imong ginikanan? Masinupakon sa imong ginikanan? Nagpakita lang ang imong gibuhat sa tinuod nimong binuhatan. Nganong damay-damayon man nimo si Ginoong Kristo? Kay unsa may gisulti ni Ginoong Kristo dinhi sa Biblia? Nagingon dinhi 4. Jesus answered, "Mother, I love you." Usay giingon dinhi, Sanchez, Luis Sanchez. Pagbasa sad sa inyong Biblia, "Mother, I love you." Ingon ka nga si Mama Mary walay tahod. Wala tahuran ni Ginoong Kristo, wa gani mag-ila nga inahan, wa magtawag og mama. Unya walay bili niya si Mama Mary. Ay, way bili. Nga inyong Biblia nag-ingon, no? Pero pagbasa-basa pagpalit pud ani. Ay salig sa siging pangayo. No? Clear Word basaha ko, no. O gituyo ba ka nimo nga di nimo basahon kay mahibaw-an ang imong yawan-on nga mga tinguha? Sa giingon dinhi, oh, balikon nako sa 4. Jesus answered, "Mother, I love you." Ingon siya ni Mama Mary, "I love you." Sa ato pa, pinangga kayo ni Ginoong Kristo ang iyang inahan.
Pinangga kaayo ni Ginoong Kristo tungod kay wala niya balibari bisan sa hangyo niini. Sa "Can you do something to help kay wa sila bino?" No? Uy, si Sanchez nagtaka-taka. Ingon lagi si Ginoong Hesus dinhi sa inyong Biblia nga, "Mother, I love you." Ato'y padayon, Sanchez. Nagingon pa siya dinhi. "But why are you asking me to help them? I can work a miracle unless my Father tell me it is time to do it." Ingon si Ginoong Kristo dinhi, mga kaigsuonan, nga why are you asking me to help? No, nagpatabang diay si Mama Mary ngadto kang Ginoong Kristo. Gitabangan ba nini Ginoong Kristo si Mama Mary? Niya sa laing bersyon sa Biblia, Mr. Sanchez. Di ko musawa dani nga Biblia. Pangita ah. Ang clear word ra akong ipakita aron mahibaw-an sa mga tao unsa ka ka demonyo og hunahuna. No? Mr. Sanchez. Naingon din sa buhat Juan kapitulo 2 bersikulo 4, mga kaigsunan. Nagingon dinhi, mga igsoon, no, sa 4. Siguro na ko sa 3, mga igsoon. They went supply run out during the festival and Jesus' mother come to him with the problem. Nahutdan man sila bino, iyang giduol ni Mama Mary ngadto kang Ginoong Kristo ang maong problema. Sa tubag ni Ginoong Kristo, "I can help you now." Niya mo yung kaway batasan, nga niingon man si Ginoong Kristo, "I can help you now." Biblia in taon ni Sanchez akong ipagbasa. Ngano mo ingon man ka nga way batasan ug wala tagae ni Ginoong Kristo pagtagad si Mama Mary? Dili ni siya parehas nimo nga way batasan, dig ila sa imong inahan. Di patuo sa imong inahan. No, imo mang damay-damayon si Ginoong Kristo. Imo mang damay-damayon si Ginoong Kristo sa imong kinaiya. Kung wa pa'y batasan si Ginoong Kristo, kung wa siya mo ila, nganong sa inyong Biblia na ingon man siya nga, "Mother, I love you"? Ngano man? Ay, si Sanchez, so bugal-bugalon kang Ginoong Kristo. Gabaan ba ka? Gabaan gyud ka mo nang naana-ana na ka, oh, kulintas na ka na ng imong headphone. Nga dili na para kulintas, Mr. Sanchez. Dili sad na ang headphone signature sa imong pagkatao. Timaan na nga gilibog ka na sa Ginoo tungod sa imong pagka bugal-bugalon ni Ginoong Kristo. Dili ingon ana si Ginoong Kristo nga wala magtagad sa iyang inahan, wala mag pasigarbo sa iyang inahan. Ngano man, inyong Biblia mismo naingon, balikon nako. Pagbasa gikan sa 3. While he was at the wedding, the family ran out of fresh wine. His mother Mary came to him and said, "Jesus, there All out drink. Can you do something to help? Hindi man lagi, nakapangayo man lagi si Mama Mary og tabang. Ingon ka nga wala bali-bali ah. Pagpangayo niya og tabang, unsa may gibuhat ni Ginoong Kristo? Ingon si Ginoong Kristo, Jesus answered, "Mother, I love you." Pagkadako kay dinhing "I love you" sa inyong Biblia, oh. Wa man kay basa-basa sa inyong Biblia. <laughs> Pagpalit. Pagpalit ay sige pangayo na ng imong mga kuan diha. Oh, palit soldado gud ka sa kuan. Kini man gud, mga igsoon, ang Seventh Adventist sama ni Sanchez. Nagdawat ni sa Sanchez og dako nga kantidad kada bulan. Ang tuyo pagpangdaot lang sa Katoliko. Samtang kaming kitang mga Katoliko na nalipod nga bisag ultimo piso wala ta magdawat yana, mga kaigsuonan. Muni nakapabor sab nato kay wa ta magdawat, samtang kini sila si Sanchez nga labihan kayo ka dunay yawan-on nga utok, munang nagkulintas na lang og headphone, mga igsoon, nagdawat ni siya og sweldo. Nya duna sad siya personal nga kasuko sa Simbahang Katoliko. Hibaw ko niya na. No? Personal ang iyang kasuko. Wa siya magbasa ni ning Biblia. Niingon nga, "Mother, I love you. But why are you asking to help them?" Nganong pangutana ka man nga ako silang tabangan? No? Unsay giingon ni Kristo tubag sab sa iyang inahan padayon sa laing bersyon sa Biblia? Nagingon dinhi, mga kaigsuonan, "But his mother told the wine supply ran out during the festivity, and Jesus' mother come to him with the problem. 'I can help you now,' said Jesus." Mutabang, dili mo balibad si Ginoong Kristo sa iyang inahan. Mo ba nay pagtuo nimo, Sanchez, nga si Ginoong Kristo walay pagtagad sa iyang ama inahan, wala magmahal sa iyang inahan, nga dili siya mobalibad siya ka, "I can help you now"? Ingon si Ginoong Kristo. Wa man gud kay laing Biblia, kana ra imong sipit-sipitan, guba na ra ba na. Oh, palit ka na ng ubang Biblia aron ka makabalik sa Katoliko, di pa ulahi ang tanan, Mr. Sanchez. Oh, manghinaot ko sa iyang mga parinti o sa iyang ginikanan nga maga tudlo sa insakto nga dagalan aron nga si Alvin Sanchez matabangan nga duna pay kaluwasan. O grabe nga pagpanamastamas, mga kaigsuonan.
Oh. Muna siya, mga kaigsuonan, no? Ang atong tubag ni Mr. Alvin Sanchez og manghinaot ko nga malinaw-nawan ug matabangan nato si Mr. Alvin Sanchez nga ang iyang giingon nga si Mama Mary wala tagda ni Ginoong Kristo, wala tagaig dakong importansya, dili tinuod tungod kay mismo si Ginoong Kristo sa mga paghangyo ni Mama Mary wala mo balibad unsa iyang giingon, "I can help you now." Unsa po iyang giingon sa iyang inahan? Ingon si Alvin Sanchez nga wa mag-ingon kuno mama, magtawag mama. Ilang Biblia nag-ingon, "Mother, I love you." Pagkadako kayong paghigugma ni Ginoong Kristo ngadto sa iyang inahan. Dili sama ni Alvin Sanchez nga walay batasan ngadto sa iyang inahan. Mayong adlaw sa tanan, mga igsoon. Og ako diyang pasalamatan, mga kaigsuonan, no? Ang tanan nga nagatan-aw nining maong video. Labi na si Edgar Palkulan, Sir Edgar, salamat kayo. Si Madam Marites Hiromo, Madam, salamat. Si Merly Hani Arolia, salamat kayo. Si Journey, salamat kayo. Brad Eric G. Babataw, salamat kayo. Tabangin taon ko ampo sa akong anak nga maga bar exam na karong Pizza City Gis og sa 14. Mga Katoliko nga akong mga higala katong naagian ako sa mga seminar, tabangi kami sa pagampo. Iampo kami kanunay ninyo, mga Katoliko, nga dili kami mahitumpawak sa mga kadautan. Katuday dunay mga libro diya, mga igsoon, nga wa na ninyo gamita, inyo nang ilabay, palihog i chat sa ako. Pwede nga ako'y mukuha diya sa inyo kung duol-duol lang, pero kung layo, mga kaigsuonan, inyo lang email sa ako niya, ako na'y bayad dinhi sa kini ang kuan kining sana bayronon. Pero kung mahimo kamo lang pod, okay ra. Mas malipay ang Ginoo niya na. No, kaya ang atong kuan, mga kaigsuonan, no, library, pertin man ng punoa, ato sa ning dugangan og laing library kung maabot ang inyong mga libro. Ay kalimot sa Philans57CFD, subscribe mo dito, mga kaigsuonan, o kining i-share na nato, mga kaigsuonan, no? Mga igsoon, ang Philans57CFD, palihog og share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo, mga kaigsuonan.